Ayan. Guys, nag-ano tayo, nag, uh, nagkusang loob tayo magpasakay ng mga pasahero. So ihahatid natin sila dito sa Muli, Molino, Molino area. No, talagang wala silang masasakyan kasi galing kami dun sa sa may S M Bacoor. Kung papunta rito, wala talaga silang masasakyan. Dahil yung mga sasakyan nila, katulad ng mga ganyan, hindi na pwede, hindi na makakadaol pupunta rito. Talagang mamamatay yung makina nila. Ayan, kita sa likod, dami natin sakay, oh. Ah, nag-volunteer lang tayo dahil ito naman ay government vehicle naman ito <laughs> ginagamit natin. So, sa City Hall.
Hmm, sabi si Kuya. Oo, madami kita ito, boss. Boss, sakay na, boss! Wala kayong masasakyan. Wala akong bayad. Sakay lang. Sasakay lang. Hanggang saan ba kayo? Ah, sige, sige. Bus ka, bus.
Ano raw? Ano raw?
Bus!
Bus?
Dapat isang G M A pala pa.
Yun, yung bus. Pwede maka, makapunta yung mga bus.
Yun yung bus. Kasi mataas.
Pero yung mga sasakyan mga maliliit, hindi na makakadalo.
Oy, salamat sa inyo, ha.
Sige po, ingat po kayo. Ingat, ingat.
Sige po.